Kaibigan, tumabi. Kaibigan, tumabi. Kaibigan, tumabi. Ano pakay mo sa babaeng ito? Magsalita ka. Kausapin mo ako dito. Kaibigan, tumabi. Dali, usap tayo. Usap tayo. Ano pakay mo sa babaeng ito? Anong pakay mo dito? Dali. Ano pakay mo dito sa babaeng ito? Ha? Dali. Ano pakay? Ha? Ano pakay mo sa babaeng ito? Anong kailangan mo sa babaeng ito? Sagot! Manginginig ka. Ajiji, sis Ajiji! O, ano pakay sa babaeng ito? Ano pakay? Sagot, usap tayo. Ano pakay mo? Sagot! Pahirapan kita lalo. Sige, papako kita muna. Ganyan ka na lang. Hindi ka makakawala sa akin kahit anong gawin mo. Ano, sige, dali. <clears throat> Sabihin mo sa akin, ano pakay mo sa babaeng ito?
Hawakan mo lang.
Usap tayo. Anong pakay mo? Wala kang lakas, kalakas-lakas sa akin. Sabihin mo na sa akin kung anong pakay mo sa babaeng ito. Wala? O, bakit ano? Bakit na ginagambala mo ito? Imposibleng wala. Ikaw pumasok dito.
Mas mo dyan.
Magpakilala ka na lang sa akin. Ano ka? Engkanto? Ha? Engkanto ka? Engkanto ka? Kaluluwa?
Estudyante.
Ano ka? Ano ka?
Subuan mo ba? Kunin mo.
Kaluluwa?
Tama-tama.
Kaluluwa ka?
Sagot na maayos. Kaluluwa, engkanto. Kaluluwa, engkanto. Kaluluwa, engkanto. Dali, sagot na, sagot na. Dali. Inaantay ko yung sagot mo. Kaluluwa ka ba o engkanto ka? Dali. Hindi mo matatanggal yung kamay mo. Hanggang mamaya, nakaganyan ka na lang dyan. O, sige, sagot. Engkanto ka ba? Kaluluwa. Nanginginig ang buong katawan mo. O, magsalita ka na. Inaantay na kita magsalita, kaibigan. Dali na, para hindi kita masyado mahirapan. Sagot na, sagot. Ah, sige, magsalita na.
Ito sinama yan.
Ah. May gusto ka ba sa babaeng ito? Ha? O, ano pa kayo mo nga? Ano pa kayo mo? Ilan kayo? Ilan? Tatlo kayo? O, sige, bakit mo ginagambala itong babaeng ito? Hindi, para malaman ko lang. Para hindi ka na masaktan. Ano pa kayo mo? Sige. Ha? Wala? Ano ka ba? Kaluluwa? Engkanto? Engkanto ka? Engkanto kayo? Saan ka nakatira? Malapit ka sa bahay nila, hindi? Ha? Andun ka? Kasama ka sa bahay nila? Ilan kayo nakatira doon? Tatlo kayo? Ano, sige.
Yun nga.
Mga lalaki kayo? Mga babae? Mga lalaki? Ngayon, hindi ko na kayo pahintulutan na, ano ha? Ha? Para hindi kayo maano sa akin ha? Kaibigan, patatawarin ko kayo ha? Pero may kasunduan tayo dito. Sagot! Kung papayag ka sa kasunduan natin. Sige, lilisanin niyo ang tahanang yon kung nasaan kayo. At saka ayoko nang gagambalahin itong batang to ha. Masusunod ba ako? Kung mahuli ko kayo sa uulitin, anong gagawin ko sa inyo? Papatay na ha. Usapan nito ha. Kasunduan nito ha. O, sige, tanggalin mo na yung mga karamdaman na meron dyan sa kanya. Dali, tanggalin mo na. Tanggalin mo na, dali. Tanggalin mo na, lahat, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Lilisanin nyo na ngayon ha. O, dali. Dalihan nyo, kasi parang ano, nagkasakit itong batang to dahil sa inyo eh. Dali, sa dibdib niya. Yan, sa dibdib. Humina yung katawan ng bata. Naku naman kayo naman.
Kaibigan, ginagalang ko kayo, ha? Galangin niyo din ako, ha? Di ba ako magalit, kaibigan? Okay, yung kasunduan natin, dapat sila i-ano niyan, ha? Tuparin yan, ha? Para sa susunod, pag kayo pa nahuli ko ulit, ano ulit ang gagawin ko sa inyo? Papatayin, ha? O, na, sige. Humingi kayo ng tawad dito sa batang to. Lahat kayong tatlo, ha? Ilan kayo dyan? Tatlo? Humingi kayong tawad kayong tatlo. O, hindi niyo na ulitin. Lisanin niyo na itong batang ito at ang tahanan niyo na doon. Ha? Kapag pag nalaman ko pa na nandun kayo, pag bumalik sa akin ito, mawawala na kayo sa Diyos sa mundo niyo. Ha? Okay, sige, lisanin niyo na ito ngayon. Lisanin niyo na. Ngayon na, kaibigan. Ano pangalan siya?
Marian ho. Marian.
Marian? Wala na ba? Wala na. Tingnan mo, ha? Ay, ko na sila. Sumasampalataya po ako sa banal na pangalan ng Kristo, kagaya sa langit na Panginoon ng tayo. Kaya po, dahil makamiling pa namin sa mga sa Panginoon, inyong pumaspas sa tubig na ito, gawin mo instrumento para tubig ng kagalingan, kalakas-lakasan at pagkain. Hindi. Wala na, wala na, wala na. Sige, ubos, ubos, ubos. Sige lang. Okay na, okay na.